Dito na po tayo sa pinakabago nating public service segment kung saan tatalakayin po natin ang mga issue na may kinalaman sa batas at sa ating karapatan. Naku, libreng payong legal po ang ibinibigay natin dito sa ating segment, di ba, Attorney Mel?
Oo, oo. Basta't kahit ano, sige lang.
Aba! <laughs> Eto, let's go!
Let's go!
Eto po, nasa linya ngayon ang ating first caller na si Donald Reyes.
<laughs>
Good morning, Donald.
Good morning po.
Oo, ano ang nais mong ikonsulta kay Dean Mel?
Ah, ma'am, sir, yung concern ko po, nagpautang po kasi ako ng forty-five thousand.
Okay.
Eh, ang usapan po namin, babayaran niya kapag nagkatrabaho na siya. Kaya lang, sir, wag anim na buwan na po, eh, di pa rin po siya nakatra- nagkakatrabaho.
Mm.
Eh, nangangamba na po ako na di niya mabayaran yung hiniram niya.
Mm.
Mhm.
Ano po bang dapat kong gawin, sir? Ang problema pa po, wala po kaming kasulatan na umutang siya.
Mm.
Nako.
Ganito yan, hindi porkit wala kayong kasulatan, wala ng kontrata.
Attorney Mel. Mhm.
Kasi ang kontrata pwedeng nakasulat, pwedeng hindi nakasulat. Kaya lang nga, yung mga hindi nakasulat, pwedeng you, say, you, you said something, I said something, di ba?
Mhm.
Kaya mas maganda lang talaga na nakasulat ang mga kontrata. Pero kontrata rin yan, kahit nalaway lang yan, kasi may kasunduan.
Okay.
Ngayon, yung sinasabi mong ang kasunduan nyo eh, magbabayad siya basta't nagkaroon na.
Ng trabaho.
Nagkaroon na ng trabaho. Parang, parang nakasalalay, nakasalalay lang sa kanyang pagbabayad kung ganon. Parang it depends solely sa kanya, di ba?
Abay, oo, abay Donald, may trabaho na ba?
Wala pa po, ma'am eh.
Ayun! Oh, so hindi ka, sasabihin niya, eh, wala pa akong trabaho.
O, yon, ayan. Wala kang trabaho. Oo, oo, oo.
Okay, paano yun, Attorney Mel?
Iyon, ang, ang tawag doon, ito ha, medyo alien tong word na to.
Eh,
Ang tawag doon sa batas, potestative condition.
Potis.
Nakasalalay ang paggagawa ng isang kondisyon sa isang tao lamang. Hindi ganito kasi yun eh.
Naku.
Ah, magbabayad ka sa Marso, Abril, sa Marso a ten, twenty sixteen. May tinatakdang panahon. Pero ito, wala, di ba?
Oo.
Kaya normally, ang, ang ano dito, ang remedyo dito, pupunta ka sa korte at magpapa-fix ka ng period na talagang justifiable under the circumstances.
Mhm.
Pero baka tumagal pa kung kokorte, no? Kaya kung makita mo siya, huwag palaban. Huwag palaban ang pagpupuna sa, kani-, sa kanyang hindi pagbabayad, di ba?
Mhm.
Medyo smart ka ng konti. Sabihin mo, o ano, padre, kailan ka magbabayad? Eh, wala pa akong trabaho. O sige, sulatan mo na ako. Magbigay ka sa akin ng plano mo para makapagbayad ka. So siya na mismo ang magtatakda kung kailan.
Mhm.
Nagkaroon na tuloy ng period.
Mhm.
Di ba? Dapat minsan talaga uh, ang unang pagpaniningil, hindi dapat uh, paggera. Da- Oo.
Oo, ah, parang agresibo kasi la, lalo kang hindi makakasingil, ganun ba yun?
La, baka lalong lumayo eh.
Ay, tapos, lalo, ang tanong, Donald, nakakausap mo pa ba o nakikita o naglaho na?
Baka lalong lumayo eh.
Hindi na po kami nagkikita eh, pero yung usap, napakadalang na din po.
O ganito yan. Kung hindi mo na nakikita talaga yan, kailangan mo na talagang kasuhan yan. At ang, ang, ang ano dyan, ang liligay mong address, yung last known address niya. Para may kaso na sa korte, para kung makita man siya at pasanin mo para makita yan, mabibigay ka agad ng summons, patatawag na siya sa korte. forty-five thousand pesos lang yan. Ibig sabihin yan, small claims court lang yan, o twenty-five, kasi ang small claims court, less than two hundred thousand.
twenty-five. Oo, twenty-five.
Anong ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin yan, ang West na mismo, walang abogado, tatawagin kayong dalawa at pagkakasunduin kayong dalawa.
Attorney Mel, panghuli na lamang, ano, verbal lang yung sinasabi ni Donald.
Oo, oo.
Mayroon ba kayong witness?
Wala po.
Wala. Paano pag ganoon?
Oh. Well, ganyan. Diyan, diyan, diyan magiging mahalaga ang kredibilidad ng pagkikwento.
Ng bawat isa.
Dapat ang salaysay mo napakadetalye at maganda para ang credibility mo mataas sa korte.
Oo. Pero katulad, Donald, ng sinabi ni uh, Dean Mel, ano, ay uh, siguraduhin mo munang makita siya muli. Abay, kailangan kalmado ka hanggang ma- maganda ay mapagkasunduan nyo na may written na kayong kasunduan na paano yung magiging uh, bayaran.
Oo. Kalmado. Oo. Oo. Oo.
Opo.
Alright.
Ayan.
Okay, Donald.
Opo.
Okay, gawin mo muna yan.
Okay. Sige, thank you po.
Yan ang payo sa...
Salamat po.
Thank you sa'yo, Donald. Ang, uh, yan po ang payo sa, sa inyo ni Dean Mel.
Oo, yes, oo.
Salamat sa pagtawag.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.